Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post Masang Pilipino. Tungkol ito sa hamon o grabe, uh, pahayag ni Congressman Barzaga kay Speaker Martin Romualdez. Representative Barzaga, hindi natatakot kay Romualdez dahil kakampi niya umano ang taong bayan. Nagpakita ng katapangan si Representative Kiko Barsi Barzaga. <coughs> Excuse me. <coughs> Sa kabila ng isyu na kanyang kinakaharap. Aniya, hindi siya natatakot kahit siya ay maipakulong dahil naniniwala itong hindi lang siya ang kalaban <coughs> ng Speaker Romualdez, House Speaker, kundi pati ang taong bayan. Ito, ang exact word ng kongresista, kahit ipakulong mo pa ako, <coughs> mananalo pa rin ang taong bayan. Philippines versus Romualdez. Okay. So, ngayon ko na naintindihan saan nanggagaling yung kanyang tapang. <coughs> I never expected na darating tayo sa puntong ito na may isang batang kongresista na kayang banggain si Speaker Romualdez. May, may nabasa pa akong isang post niya. Uh, why? Why only Romualdez? Yung itata, ipata, ipapatawag sa investigasyon, flood control. Why only Romualdez? Sabi niya, Romualdez is the most powerful man in the, in the country. <coughs> Excuse me. <coughs> So kung ma maimbestigan siya at may mangyari sa kanya, ibig sabihin, all other politicians is a fair game. Grabe, no? So, tumbukin mo yung pinaka matibay, pinakamalakas. Kahit kung kaya mong natumbok, kaya mong naparusahan, eh di wala na, manginginig na sa takot ang iba. Kasi sa narinig kong mga pahayag ni ano, congressman, <coughs> wala daw. Wala daw mangyayari sa investigasyon ngayon kasi nga, ang mga inimbestigahan, kinakasuhan, <coughs> excuse me ha, ang kinakasuhan, mga taga D P W H, mga contractors. Okay naman yun. Kaya lang, May ano yan eh, triangle, trinity, yung collusion, based sa paliwanag ni Senator Lacson, uh, Mayor Magalong, ang utak, politiko. Dito sa baba ang gumagalaw, D P W H, contractors. Tanggalin mo ang isa, wala nang mangyaring korupsyon. Napa, natutunan namin yan nung bato, bago pa ako serbisyo, na sangkot ang armed forces sa korupsyon. So, nagkaroon kami ng totohanang uh, reforma para maalis ang korupsyon sa A P. So, tinuruan kami triangle of corruption. Parang, parang fire. Uh, yung nagturo sa amin, galing eh, na, hindi, up to now, matatandaan ko. Yung fire, may tatlong elements para makagawa ka ng apoy. Ano yung three elements? Combustible material, either kahoy or dayami, whatever, yung susunugin mo. And then number two is air, oxygen. And number three is spark, o yung pangsindi. Kaya kung walang pangsindi, hindi ka magkakaroon ng fire. So, tanggalin mo lang ang isa. Example, wala kang pangsindi. <laughs> Nandyan yung uh, oxygen, nandyan yung kahoy. Wala kang pang posporo, hindi ka makakagawa na ano. O kaya, walang oxygen. Walang hangin, wala, walang fire, ganon din. So, tanggalin mo yung isa. So, ano yung isa? Pwedeng kontraktor. Kung tanggalin mo lang kontraktor, nandyan pa rin yung utak, nandyan pa rin ang tiwaling D P W H, maraming papalit na kontraktor. So, mapapalitan mga contractors. Okay, D P W H. I, ano mo ang D P W H? I, i-professionalize mo. Kailangan kung nandyan pa rin ang mga nagpupundo ng mga singit-singit, nandyan pa rin ang ano, alanganin pa rin. Kailangan kung maalis itong mastermind, wala nang mga insertion, puros program appropriations na. Oh, anong magagawa ng ano? Anong magagawa ng D P W H? Wala na. Contractor, happy. Ang mga contractor, dahil ang contractor, negosyante yan eh. Gustong kumita. Kumita sa legal na paraan. Kaya lang ngayon, napipilitan silang magbigay kasi iniipit sila eh.
Pag hindi magbigay, iti-terminate yung contract, i-delay yung project, kung ano. So, kaya napipilitan na lang. Kaya to me, least guilty ang mga contractors, biktima rin sila. Ang mga salarin nandito sa dalawa, D P W H, o kasama na dyan yung C O A, at mga politiko. So, ang nangyayari ngayon, iniimbestigan lang, kinakasuhan dito sa baba, eh hindi naman nagagalaw dito sa taas, eh, I don't know. So, tingnan natin anong mangyari. <clears throat> Independent Commission on Infrastructure, sisimula na. Sana mayroong mangyari. Uh, sasagasaan kahit pinsan mo dyan o ano, kapartido. So, balik tayo kay Congressman Barzaga. So, nakita ko na yung tapang niya. Alam niya na suportado siya ng taong bayan. And yes, ang dami nang sumusuporta. Ako, minomonitor ko na yung mga post niya. Kaya ito, he is now the rising congressman. Siya na yung Gen Z congressman. Sana dito tayo, ano, dito tayo mag-rally behind Congressman Barzaga. Suportahan natin para, kasi wala na siyang takot eh. Ikulong niyo ako. Kahit siguro patayin niyo ako. Nandun na siya sa punto na marka bahala. And may pag-asa pa ang Pilipinas habang merong katulad ni Congressman Barzaga, Mayor Magalong, uh, Congressman Leandro Leviste, of course, Senator Lacson, Senator Marcoleta, may pag-asa pa tayo. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito ay pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng maayos na tirahan. Tumutulo na po uh, sa ulan ang kanilang mga bubong. Panoorin niyo ang video na ito.
Si Uncle ang natagaan og sin og mag-atop na ni siya karon.
Lagi salamat uh, nailang Okay. Kainan. Nainoy.
Og karon mao na ni ang kadako sa buslot sa balay ni Uncle sa natagaan namo og yero.
No. Ay dako akong pagpasalamat kay natagaan ko gusin.
Oh.
Uh, nakatop na ko gyud.
So mga dagko na gid kayo ang buslot sa iyang yero. Oh, magtangtang na gid si Uncle sa yero kay mag-atop na siya. Karon mag-atop na gid si Uncle.
Ura pa. Awal. Okay gud idol. Okay idol.
Good security, idol. Uy, idol. Katop lagi si idol. Tawa ta o nagkwanta ito tag awit ini na sin.
Karon naman na gyud si Uncle sa pag-atop sa iyang balay. So maayo na gyud nga tan-awon.
Kayo sa Ginoo nga nakuha na ko sa video nga salamat sa Ginoo kay naiwan na gyud ning akong balay, di na ko gyud ulanan.
Oo, salamat kayo, Kol.
Salamat kayo.
Oo, thank you.
Tagsin, katop na ta gyud.
Mm.